Magandang araw sa inyong lahat, aking mga estudyante sa AMA Computer College. Ako nga po ang teacher nyo o guro nyo sa Filipino 2121, Pagsulat sa Pilipino sa Piling Larangan Academic. Okay. Ako nga po si Lorna Trinidad, ang inyong guro, Senior High Online Coordinator from AMA Makati. Magandang umaga sa inyong lahat. Okay, ito ang ating paksa o ang ating pag-aaralan, Week 12, Liham at Resume. Liham at resume, alam na, nasa isip nyo yan, naku, gagawa kami ng liham, gagawa kami ng resume. Paano nga ba yon? Sa umagang ito, kailangan malaman nyo ang mga layunin na ating pag-aaralan sa liham at resume. Ano nga ba ang liham at resume o ang layunin? Mabigyang kahulugan ang liham at resume. Malaman nyo o kung ano ang liham at resume. So, nailalahad ang iba't ibang uri ng liham. Malaman nyo ano ba ang mga iba-ibang uring resume. Matutukoy din ang mapag-aaralan nyo ang layunin, gamit, hakbang, etika sa pagbuo ng liham at resume. Okay? So, susunod na maipapaliwanag ang kahalagahan ng liham sa pangkalakalan sa epektibong pakikipag-ugnayan. Yan ang dapat nating matamo nyo sa araw na ito. Ano nga ba ang liham? Ano ba ang ibig sabihin ng liham? Ang liham o sulat ay isang isinulat na mensahe na naglalaman ng kaalaman, balita, saloobin na ipinapadala ng isang tao para sa kanyang kapwa. Liham yun, ano? So, sa liham, sa paggawa ng liham, meron tayong mga bahabahagi. Ayan. Para sa paggawa ng liham. Ano nga ba yon? Ano ang una? Susulat nyo ang inyong tirahan, petsa. Ang tawag doon ay pamuhutan at petsa. Sumunod, isusulat nyo yung kung saan nyo ipapadala yung inyong liham. Lalagay nyo yung pangalan ng susulatan nyo. Pangalan niya, buong pangalan niya, posisyon niya, pangalan ng kumpanya, at ang tirahan. Sumunod, bating pambungad o panimula. Isusulat nyo yung mahal kong Ginoong De La Cruz. Mahal na Ginoo, Ginang Jose. Yan. Mahal na Binibining Eliza. Ayan yun. Yung lalagay niyo sa bahagi ng liham. Pang-apat, ayun yung katawan. Ayun na yung katawan. Ayun na yung inyong sasabihin sa sulat. Patungkol yun sa kumpanya na inyong nais pasukan. Sabihin nyo rin ang sarili nyo at ang posisyong ibig nyong applyan. At sasabihin nyo rin yung inyong resume na ito ay kalakip ng inyong resume at contact number. Susulat nyo rin yun sa inyong ginagawang liham sa katawan ng liham. Pag nasabi nyo na lahat yon, bating pangwakas nun, ano yung paggalang, ano? Halimbawa, lubos na sumasa inyo, Eugene, ayan. Lubos na gumagalang, Elazul, ayan yun. Sulat nyo yung ganun mga bating pangwakas. Siyempre, kanino ba galing yung liham? Isusulat nyo yung pangalan nyo, diba? Pangalan at lagda. Ayan lang ang part o bahagi ng liham. Ito yung pinaka-format niyan. Yan. Nasa left side lahat. Yan ang format. Bali, familiar na kayo dyan sa paggawa ng format sa liham. Okay, pag-aaralan natin din ang iba-ibang uri ng liham. Hindi lang liham aplikasyon, di ba? So, ang una, liham pagbati. Ano ba yung liham pagbati? Siyempre, nagko-congratulate kayo doon. Isang pagtatagumpay, di ba? Or karangalan. Bakit niyo ba siya binabati? Dahil nagtagumpay siya sa kanyang project. Yan. Bakit ba siya may karangalan? Dahil nagtapos siya with highest honor. Ayan. Tagumpay at karangalan ng isang tao. Kaya kayo gumagawa ng liham pagbati. Sa pang-anyaya, ayan, or letter invitation, nag-i-invite kayo ng speaker, i-invite nyo ang maging siyang speaker sa mga kongregasyon, o kaya sa mga pagdiriwang, gusto nyo siyang imbitahan na dumalo, hindi lang speaker, makibahagi, dumalo, makisaya sa isang pagdiriwang, ano? I-invite nyo ang isang tao. Okay? Liham tagubilin. Pag sinabing tagubilin, nagmumungkahi kayo sa isang kumpanya kung ano yung ikakaganda ng isang tanggapan, di ba? Isang agency or Mga employee, sa employee, ayan, sa employer, mga ganon, no? Nagtatagubilin kayo, nagmumungkahi. Siyempre, pag nagmumungkahi, magandang pananalita yun. Nagmumungkahi na ikagaganda ng isang kumpanya. O, liham pasasalamat. Ba't ka ba nagpapasalamat? O ano man dahilanan? Dahil nakatanggap ka ng magandang biyaya, liham pasasalamat. Full of emotion niya, nagpapasalamat ka, no? Kung ano mang natanggap mo, kung ano mang nangyari sa iyo, di ba? Sumunod, kahilingan. Naghihingi or letter of request. Humihingi ka ng isang bagay o pagpapatupad ng mga policy, rules, at marami pang iba sa isang kumpanya, sa isang organisasyon, o anumang nire-request mo o hinihiling mo sa kanila, o ano man yun. Liham pagsang-ayon o letter affirmation. Ano ba yung pinagsang-ayon mo o pagpapatibay, makakabuti? Sa pagsang-ayon, sumasang-ayon sa kanilang pagpapatibay, makakabuti sa tanggapan. Yun ay pagsang-ayon mo sa kanila. Sa anumang gawain, activity, rules, policy, at marami pang iba. Liham pagtanggi. Letter of negation. Bakit ka ba tumatanggi? Diba? Sa pagtanggi mo, gandahan mo yung pananalita mo o pagsulat mo na hindi makaka-offend sa natatanggap, sa makakabasa. Kung hindi ka makaka-attend ng kanyang paanyaya, isulat mo doon na ikaw ay may kinatawan o proxy doon sa paanyaya niya na hindi na masisiyahan ang iyong pagbibigyan na pagtanggi sa nag-invite sa'yo. Liham pagsubaybay. Bakit ka ba nagsubaybay? Bakit ba magpa-follow up? Dahil matagal mo nang inintay, wala pa siyang sagot o reply. Sasabihin mo dun sa follow-up letter mo na ikaw ay sumulat ng ganito noong petsang ganito, na ang sabihin mo yung tutukuyin mo rin kung ano yung iyong tinutukoy sa una mong sinabi, na sa una mong sinulat, para malaman ng recipient na iyon ay iyong pinapollow up. Okay? Isa, marami pa, pagbibitiw. Liham pagbibitiw. Bakit ka ba nagbitiw? Siguro kita ka ng magandang trabaho o ano man ang nangyari kung bakit ka magbibitiw, magre-resign, may nangyari o hindi maganda o maganda, ganun man. So, sa pagbibitiw mo, magbibigay ka ng 1 month allowance na isang buwan sa employer. Hindi yung mag-ibibitiw ka na kagad, magbibigay ka ng letter ngayon, kinabukasan, next week, sa susunod na araw, resign ka na. Hindi pwede yun, hindi magandang ugali. Ang pagre-resign, 1 month before, nagbigay ka ngayon, may 1 month kang palugid sa employer. Ito, number 10, liham kahilingan o application letter. Ito ang bibigyan diin natin. Ito yung ituturo ko sa inyo para mapakinabangan nyo after ng graduation nyo, no? Para sa kabubuti ng inyong buhay kung gusto nyong mag-apply. Okay? Liham, sumunod, liham paghirang, letter appointment. So, ina-appoint mo yung iyong, bibigyan mo appointment yung iyong employee mo. Ina-appoint mo siya sa mataas, sa susunod na posisyon, sa mataas na posisyon. Yan. Ina-appoint mo siya bilang supervisor, bilang director, vice president, o CEO, o anuman na mataas na posisyon sa isang kumpanya. Next. Sumunod, liham pagpapakilala, letter of introduction. Papakilala mo ang iyong personal, personal na ikaw ay na magandang salita na walang pagyayabang dahil hindi ka kilala ng iyong pagbibigyan na gusto mong makatulong sa kumpanya, na ikagaganda ng kumpanya o anumang organisasyon o anumang grupo na iyong bibigyan na gusto mong iyong ipakilala ang iyong sarili. Sunod, liham pagkambas, ikaw ay gagawa ng mga hihiling ka ng mga bagay, ng mga item o services. Gusto mong malaman na ganito, ano ba yung presyo nito, ano ba yung uri nito. Yan ang liham pagkambas. Liham pagtatanong, letter of inquiry, bakit ka ba nagtatanong o ba't ka ba nag-i-inquire? Sigurado, hindi mo alam yung mga ganitong policy. Gusto mo siya ng opisyal na paliwanag, ano? Gusto mong magkaroon ng opisyal na paliwanag para sa iyo. Yun ay ang pagtatanong para maliwanagan ka sa anumang gusto mong malaman. Sumunod, liham pakikidalamhati. Pag sinabing pakikidalamhati, yun yung mga taong Mga kamag-anak natin, kaibigan na naulila, na pag sinabing naulila ay namatayan. Yun ay letter of condolence sa mga kaibigan, kaopisina, mga kamag-aral man, kaibigan, kamag-anak. Yun yung pagbibigay mo ng letter of condolence. Liham pakikiramay. Pakikiramay. Yun daw ay nakaranas ng matinding sakuna, ganyan. Nakaranas ng napakasakit na nangyari sa buhay nila at masamang kapalaran na nangyari sa buhay. Or letter of sympathy. Sino ba yung mga yan? Mga ano natin, kaibigan, kapitbahay, neighbors, kamag-anak. Likas naman sa atin na Pilipino tayo matulungin. Nakikiramay tayo sa lahat ng panahon. Likas sa atin, yan yung kultura ng Pilipino, di ba? O, yan ang mga uri ng liham. Okay? Ano naman nung liham aplikasyon? Ito yung ating pag-aaralan. Ayan, pag-aaralan. Okay? So, liham aplikasyon. Ito ay isang formal na liham na ginagamit sa mga legal na transaksyon o kaya ay sa pag-apply ng trabaho. Maaari rin itong gamitin sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang sangay ng ahensya or organisasyon. Okay? Yan ang liham aplikasyon ay isang formal na liham na inyong gagawin. Okay. Ano naman ang resume o pangsariling tala? Ba? Pansariling tala. Ang resume ay isang dokumento na naglalaman ng karanasan ng isang aplikante sa trabaho, sa kanyang edukasyon at kasanayan na ibibigay sa employer kapag nag-a-apply. Iyan yung tala. Lahat tayo may tala, pansariling tala o resume. Gagawa kayo niyan. Pag-aaralan nyo yan, ha. Sunod, ano ba ang mga gamit ng resume at liham? Saan ba ginagamit to? Okay. Ito ang pinakamahalagang dokumento kung mag-a-apply ka ng isang trabaho, mag-a-apply para sa isang fellowship or grant or scholarship, at sasali ka sa isang contest or patimpalak, at marami pang iba.
Ito rin ang unang ugnayan sa posibleng employer ng kanilang kinatawan. Iyan ang ugnayan. Magbibigay kayo ng dalawang importanteng dokumento. Sunod, hahanapin nila ang inyong resume. Ang mga importanteng tungkol sa iyo, yung edukasyon, mga experience mo sa unang trabaho, at kakayahan mo at kagalingan. Sumunod, aalamin nila sa liham ang ilang personal na impormasyon na kung bakit ka nag-a-apply sa posisyon na ina-applyan mo sa kanila. Ayan yun, aalamin nila ang liham ng ilang personal na impormasyon na para sa'yo. Ito rin ang batayan kung karapat-dapat kang mapabilang sa interview o sa panayam ng isang aplikante. Pag napabilang ka na sa interview, naka-second step ka na. First step, nag-apply ka na. Letter, nagpadala ka na. Second step, nagpadala ka na, interview na. Wow, interview ka na. Huwag kayong matatakot mag-apply ng trabaho. Yun ang kailangan nyo. Maging maging matapang. Okay? Sumunod, kailangan umangat ang inyong aplikasyon. Paano papaangatin yon? Partikular sa inyong resume at liham. Sapagkat marami kayong naglalaban-laban para sa iisang posisyon. Yan. So, galingan nyo sa paggawa ng resume at liham. Magbigay laan din kayo sa paggawa ng mga dalawang dokumentong ito. Magbigay panahon o time sa pagsulat ng mga ito. Okay. Ano naman ang mga etika doon? Pagsasaalang-alang sa etika. Hindi lang basta tayo gagawa lang. Dapat ilahad dito ang totoong impormasyon nyo. Dahil sa high-tech na tayo, the technology ng internet, madaling malaman kung anong iyong impormasyon na ibinigay. Kaya huwag kayong mag-iimbento ng impormasyong ilalagay sa resume. At huwag din magsisinungaling. Gaano man ito katindi, hindi papalagpasin niya na inyong employer. Ha? Yung mga employer doon. So, tandaan nyo itong etika nito, maging totoo, Huwag mag-iimbento ng ilalagay sa resume o sa liham at huwag magsisinungaling. Sumunod, ano naman ang hakbang sa pagsulat ng resume at liham? Diba? Anong hakbang? Kailangan munang alamin nyo ang isang kumpanya or organisasyon na gusto nyo o nais nyong pasukan. Magsaliksik o mag-research kayo kung ano ang hinahanap ng inyong papasukan o ng isang kumpanya. Maaari mo rin bisitahin ang kanilang website. Bakit? Para maging familiar ka sa kanilang services. Ano ba yung sineservices nila sa company nila? Sino ang mga tagapamuno doon? Maging familiar din kayo sa mission. Ano bang mission nila sa mga serbisyo, sa mga tao? Ano naman ang mga vision nila sa kanila? Anong vision nila sa mga tao? At alamin nyo ang kultura ng inyong a-applyan. Ano ba ang kultura nila? Visit nyo ang website. Sumunod, magsulat ka ng resume at liham aplikasyon upang iyong ipakita sa pinag-a-applyan mo na kung anong gusto mong posisyon na sa tingin nila ay makakatulong sa pag-unlad ng kanilang kumpanya. Yan. Ilalahad mo rin to ng parang impormatibo at ng may kababaang loob at paggalang. Okay? Ilalahad mo yan ng may kababaang loob at paggalang. At huwag mambobola daw at huwag mayabang. Hindi yan magugustuhan ng employer. Yan. Huwag mambobola. Iyan yung mga hakbang sa pagsulat yan, ng resume at liham. Tandaan nyo yan mga yan tip ko sa inyo. Okay. Ano naman ang sariling tala or resume? Okay. Ano naman ang resume? Sa resume, susulat natin doon ng, siyempre, yung complete na pangalan nyo. Name, address, email, and contact number. Ha? Huwag niyong kalilimutan. Complete name. Yan. At sunod, edukasyon. Sulat nyo kung saan kayo nagtapos. Kursong inyong kinuha. Ano ba yung kurso nyo? Saan ba kayo nagtapos?
Okay? Sumunod, professional mismong karanasan o professional experiences. Iyan yung mga experiences na, ng mga professional na. Sa kayo, kung mag-a-apply na kayo after your grade 12, kung ano man yung ano, hindi pa naman kayo makakapaglagay niya ng mga professional experiences niyo kasi bago pa lang kayo mag-a-apply. Okay lang ba yun? Saan ba nanggaling yung mga magagaling na ano natin, na nagtatrabaho? Hindi sa walang experience, kaya nga nag-apply para magkaroon ng experience. Huwag kayong matatakot mag-apply, ha? Laban lang. Ano naman mga layunin mo sa buhay? Maglalagay kayo dyan ng ano bang layunin nyo sa buhay? Ilalagay nyo dyan. Objectives nyo. Bakit ba kayo gusto nyong magtrabaho? Okay? Lagay nyo dyan ang layunin nyo sa buhay upang umangat kayo sa inyong pamumuhay. Ganyan yan. Ano bang layunin nyo? Karangalang natamo. Ano ba yung mga karangalang natamo nyo? Mga awards, ilalagay nyo rin yan kung meron kayo. Nagtapos, mataas, nagtapos sa AMA Computer, halimbawa, ganon, na nagkamit ng mataas na karangalan. Unang banggit, pangalawang banggit, mga ganon. Kaya mga cum laude, summa cum laude, magna cum laude, mga ganyan. Dean's Lister. Okay? Sumunod, kailangan nyo mag-submit ng seminar and workshop, mga certificate, mga dinaluhan yung certificates. Ayan. So, paano kayo makakapag-submit niyan? So, dapat umattend kayo sa mga seminars. Maghanap-hanap na kayo ng seminars related to your courses. Yan. Laking tulong yan. Mga kakayahan, ano ba yung mga skills nyo na makakatulong sa inyong pag-apply? Isulat nyo dyan ang mga skills. Skills. Ano ba yung mga skills nyo dyan? Magaling ba kayong ano ba dyan? Marami, marami yun. Mag-bartending. Ano pa ba yun? Mga sa accountancy, mga ganyan, sa computer, sa mga STEM graduate yan, ano? Sumunod, sa mga kinabibilangan, or affiliation. Iyan yung mga organization, saan ka ba affiliated. Sa ngayon, sumali na kayo sa mga organization nyo, di ba? Para may mailagay kayo sa tala nyo, sa mga talaan nyo. Okay? Sanggunian or character references. Ito yung mga mentor nyo, pwede nyong ilagay dyan.
sanggunian. Sino ba yung mga mentor nyo na kayo ay kilalang kilala o character preferences? Isusulat niyo yung pangalan ng character reference nyo. Pangalan niya, complete name, posisyon, and telephone number. Para pag tinawagan sila ng employer nyo, sila ay tatawag at itatanong kung ano at kakilala kayo ng character reference nyo kasi itatanong kayo ng employer doon sa inyong nilagay na sanggunian. Yan. Yan yung mag-aaral, yan yung mga sample o dapat nyong ilagay sa resume. Tandaan nyo yan.